Upang muling patunayan ang galing at talento ng mga Pilipino pagdating sa sining, muling ilulunsad sa ikaapat na taon ng ManilART 2012. Ang detalye mula kay Christine Zulueta.
Hindi maikakaila ang likas na talino at talento na meron tayong mga Pilipino. Maging sa larangan nga ng sining ay tiyak ang pamamayagpag ng lahing Pinoy. Di batid ng marami sa atin, pero ang likhang sining ng ilang mga Pinoy artist natin ay umaani na ng popularidad sa iba't ibang panig ng bansa at patuloy lang na tinatangkilik ng maraming dayuhan. Kamakailan nga lang ay umani ng papuri ang Pinoy artist na si Ronald Ventura nang maibenta ang painting niya sa halagang 8,420,000 Hong Kong dollars o 46.9 million pesos sa isang auction na ginanap noong April 4 sa Hong Kong. Kaya naman, bilang pagsuporta sa ating mga Pinoy artist at upang mas pag-igtingin ang kanilang impluwensya sa larangan ng sining at kultura na siyang magbibigay ng bagong pagkakakilanlan sa Pilipinas, ay inilunsad sa ikaapat na pagkakataon ang ManilART 2012 sa pagtutulungan ng National Commission for Culture and the Arts o NCCA at Bonafide Art Galleries Organization o BAGO.
ManilART was started 4 years ago as an initiative of some people within the NCCA. The purpose really is to put it bluntly, to compete with other international events wherein Filipino artists are featured. We wanted to have an event which is homegrown right here on our doorstep to promote the Filipino artists.
Kabilang din ang ilan sa mga kilalang personalidad na sumusuporta sa layunin ng ManilART. Kagaya na lang kay Senator Sonny Angara na isa palang art enthusiast.
Importante po yung kultura at art dahil unang-una, yan ang bumubuo po ng ating identidad or national identity. Eh. Kaya tayo watak-watak dahil hindi natin pinapahalaga ang ating kasaysayan, hindi natin pinapahalaga ang ating kultura. So dapat ipagmalaki natin yan. At pangalawa, selling point din yan sa buong mundo.
Ang ManilART 2012 ay isang bigating art fair na nilahukan ng 46 galleries na siyang magrerepresenta sa mahigit 400 Pinoy artist at sa kanilang work of art na maaari ding mabili sa tamang halaga. Tampok din ang visual art ng mga kilalang Pinoy artist na katulad nina Ronald Ventura, Rodel Tapaya, Onib Olmedo, Marcel Antonio, Emmanuel Garibay, Vincent De Pio at marami pang iba.
Because we want more people to take notice. We want to expand our audience, and this is really what we hope to do in years to come. We want this to be an annual thing that international visitors could say, oh, October, which is when ManilART takes place, is art season in the Philippines.
Ang ManilART 2012 Art Fair ay isang 5-day event na gaganapin sa SMX Convention Center sa darating na October 2 hanggang October 6. Para sa Telebisyon ng Bayan, Christine Zulueta.